Wow! So ito mga tropa pips, kailangan malinis talaga siya ng maayos. Tapos haluan din natin siya ng ketchup. <laughs> Oh, joke lang, hindi pala ito. <laughs> Hindi pala ito kasama. So what's up mga tropa pips, good morning. Ngayon ay pupunta tayo doon sa haystack sa Dayami at maghanap tayo ng mga mushroom kasi dito sa amin ngayon ay marami ng mga mushrooms na tumutubo doon sa mga dayami. Maputik yung daanan. Oops. Yeah. Kaway kaway. Malapit na mga tropa pips yung ano, yung pupuntahan nating haystack. Ang tawag dito sa amin mga tropa pips sa ganong style ng mushroom, ganong klase ng mushroom na nakikita sa dayami ay amamakol. Hindi ko alam kung ano yung tawag noon sa inyo. Ayan mga tropa pips, nandito na ako ngayon sa bukid namin. Tuy tuy tuy! Tuy tuy! Si Bulati! Si Bulati! Cardo! Ayan, pabo. Andito yung mga hayop namin mga tropa pips. May mga alaga kami ditong hayop. Dick! Dick, Dick, Dick! Ilan yung anak mo, Dick? Ilan? Ilan yung anak mo? 10? Hala! Malaki na yung tiyan ng aming inahing baboy mga tropa pips. Meron ng gatas yung kanyang mammary gland mga tropa pips. Ayan.
Ginagawa mo?
Medyo ano na. Medyo, ayan, umumbok na. Ibig sabihin, gatas na ito yung laman niya. 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Isang dosena yung dede. Isang dosena yung ano, yung utong ng baboy mga tropa pips. Isang dosena. Utong pa lang yan. <laughs> Wow. Welcome to the farm. Mga alagang pabo. Ito naman yung aming alagang pusa. Pusang gala. Mga katubuhan. Ganito sa bukid mga tropa pips. Makakatanim ka talaga. Ayan, may malunggay kami. Grabing green ng malunggay. Masustansya. Tapos dito sa likod ng malunggay, pwede ka rin manguha ng malalaking karika papaya. Yan. Wala pang hinog.
Tapos meron ding puno ng langka, ayan. Tapos meron ding siniguelas. At syempre, ang pangmalakasang gabi. Tapos dito mga tropa pips, meron kaming tanim na sili. Ayan. Kaya pag dito ka sa bukid, pag gusto ka lang kuha ng sili, ayan. Mayabong. Masarap tuloy magkatay ng manok. Tapos dito mayroong spinach. Ayan. May pinya.
Meanwhile.
Napaka masukal. Masukal yung daan mga tropa pips. Papunta sa dayami, sa haystack. Libre lahat dito mga tropa pips, basta masipag ka lang magtanim. Ganun yung buhay sa bukid. Hindi tulad pag sa city ka, halos lahat binibili. Dito, pwede mo lang hingiin. Pwede ka na manghingi sa kapitbahay.
Eventually.
Wow! Meron nga mga tropa pips, merong amamakol na ko. Wow! Andito mga tropa pips, ang dami-daming amamakol. So kukunin na natin yung amamakol. Ayan. Masarap ito mamaya. Ito yung mga maliliit na amamakol mga tropa pips. Ito siya. Ayan, pag maliit pa siya. Tapos, ito naman pag malaki na. Sarap ito mga tropa pips. Swerte.
Hagdan-hagdan pala yan.
Swerte. Naghagdan-hagdan siya mga tropa pips. Yan. 1, bilangin natin.
2, 3. Aray, nahulog pa yung ano. 3. Hindi na makalason na. 4. Ah! 5. Wala ni mga AMAMAKOL niya. 6. 7, 8. Grabe mga tropa pips.
So yun. Sobrang dami mga tropa pips ng aming nakuhang mushroom. Ayan pa. Hindi pa nauubos. So ito yung kanyang ano. Ito yung kanyang parang payong-payong. So napaka tahimik ng lugar dito. Baka may mga nakatira dito mga tropa pips. <laughs> Mga diling na to. So ito na. Meron na kaming nakuhang isang plastic na ano, na mushroom mga tropa pips. Ayan, uuwi na kami mga tropa pips dahil sure na sure na mayroon na kaming mushroom. <laughs>
A few moments later.
So yun mga tropa pips, nandito na ulit ako sa kamalig namin. Ito na yung nakuha kong mushrooms. So isang plastic siya. Mga isang kilot kalahati yung kanyang timbang. At ngayon naman kukuha tayo ng panghalo dito. Yun yung tawag sa amin dito ay labog. Medyo maasim-asim siya na dahon mga tropa pips na hinahalo dito sa mushrooms. So kukuha tayo ngayon ng labog mga tropa pips. So ayun. Yan yung dahon ng labog. Yung kukunin natin dito sa kanya ay yung kanyang talbos. Pwede rin tong panghalo sa ano? Pwede rin to siyang panghalo sa sinigang na isda. Mas masarap siya mga tropa pips kaysa sa mga sinigang mix na ready-made. Kasi nga ito, freshfromthefarm. So ito na mga tropa pips. <clears throat> Meron akong nakuha, ito na yung kanyang mukha. Mga talbos ng labog. So yun mga tropa pips, tumakbo yung aming baboy. <laughs> Dik! Dik dik! Dalawa na lang kasi binenta na namin yung iba. Uwi na tayo para lutuin yung mushroom. <clears throat>
A few moments later.
So yun mga tropa pips, ay magluluto na tayo ng mushrooms at ito na, yung isang plastic natin na mushroom ay ilalagay na natin dito sa planggana para hugasan muna. Yun yung unang proseso. So ito mga tropa pips, kailangan malinis talaga siya ng maayos. Kunin natin yung mga medyo may part ng lupa. Yung ano talaga, ito yung pinakadulo niya. Yan. Tapos syempre pag malinis na, ilipat na natin dito.
So, ito na mga tropa pips, pangalawang ano na ito, pangalawang hugas. Para sigurado talaga na malinis.
Sunod ay meron tayo dito sibuyas at bawang. Kasi gigisahin natin ito mga tropa pips. So anuhin ko muna, i-slice ko muna yung sibuyas at saka bawang na ihalo natin.
Ito na mga tropa pips, ready na yung ating ingredients, yung mga panghalo natin para sa ating ginisang mushroom. Meron tayo dito mantika, syempre, asin, yung mushroom, at ito yung pangmalakasan natin kanina yung kinuha natin, yung labog. Tapos haluan din natin siya ng ketchup. <laughs> Oh, joke lang, hindi pala ito <laughs> kasama. <laughs> So, yan lang, hindi pala kasama yung ketchup. So, isasalang na natin yung kawali. Sunod ay lalagyan na natin ng pangmalakasang mantika. Kunting mantika lang.
Wala ko kapisik eh.
Okay, tapos yung pangmalakasan na. Ilagay na natin yung sibuyas. Ay, yung bawang. Mali pala. Yan. <clears throat> So, ito dito mga tropa pips, walang gastos. Di kahoy kami dito mga tropa pips. So, marami. Kahit nung ano pa kami, mga bata pa kami, kahoy talaga yung ginagamit namin. Kasi nga syempre, pag dito ka sa bukid, maraming kahoy. Pag gusto ko lang nakuha. Kaya masaya mamuhay dito sa bukid. Hintayin natin na ano, na pumula, na magpula-pula siya, yung sibuyas at saka yung bawang. Isasalang na natin itong mushroom. Hindi na natin siya kailangan sabawan kasi nga kanina nung hinugasan natin, naka-absorb na ito ng tubig. O, ito na mga tropa pips, ilalagay na natin yung ating mushroom doon sa ating kawali. Oh. Dito muna, ano na. <laughs> So, ito, may shield ako mga tropa pips. Ito yung aking armas, ito yung aking panangga. Yeah. Tatakpan muna natin yung ating niluto. Dahil hintayin natin na lumabas yung tubig mula doon sa mushroom. So hayaan natin siya ng mga siguro mga 3 minutes. Tapos pagkatapos ng titimplahan na natin.
So yun mga tropa pips. Ayan na. Lumabas na yung ano niya, yung sabaw. Lalagyan na natin ngayon ng asin. Kunting asin lang. Huwag na nating lagyan ito ng magic sarap o wag na nating lagyan ng ano ng bitchin. Medyo matamis-tamis kasi yung sabaw nito.
So, titikman natin yung sabaw kung ano yung lasa niya. Tapos pag okay na, ilalagay na natin yung labog. Kunting asin pa.
Ilalagay na natin ngayon yung labog.
So, after 2 minutes mga tropa pips, ay pwede na natin ano yan. Pwede na natin kainin. So, antayin na natin mga 2 minutes na maluto yung labog.
A few moments later.
Tatanggalin na natin yung kawali, ihahain na natin. Ihahain. Luto na ito. Kumusta yung lasa mga tropa pips?
Okay ang lasa, masarap talaga. Manamis-namis na maasim-asim. Sakto talaga.